Ano ba naman yan, lalaki. Ito mga ganda. Ayos ah. Mas bagay yan para sa akin. Mas maganda tingnan. Ayan, hello po mga Kalingap. Welcome back po to our channel, Kalingap Edu po. At ayan, ngayong araw po ay meron po kasing ano, dress code at ngayon si Arjean inimbitahan. Sinabi ni Kalingap Rab na isama ko siya sa ano sa debut ni Carla. At ayan, ngayon po andito kami. Andito si Arjean at ayan, kasama ko siya. <laughs> Para naka-ready na agad siya mag-debut pero hindi pa po yan. Maano pa lang po kami. Papunta kami ngayon sa SM at mabili kami ng ano ng another ano na damit na gagamitin niya para sa kaarawan ni Carla. At siya nga po pala, panoorin niyo po ang ano vlog ni Kalingap Rab sa photoshoot ni Carla po mga Kalingap. Napakaganda. Sigurado po mag-enjoy kayo. At ayan, ano kumusta?
Ayos lang po.
Parang madibo ka na, ay ma-attend ka na agad ah. Alam mo agad ang dress code ah, naka-black. Black kasi ang dress code. Pero mahanap pa tayo baka mas,
Naka-ready na din.
ano yan?
<laughs> Ano ko po, bigay po sa inyo.
Bigay mo.
Alimango.
Happy birthday ko ba ngayon? Alimango yan?
Opo. Wala pa akong nahanap na lalagyan ah.
May handa na agad yata. Ito yata yung handa nila sa birthday ni Carla. Ito pala yung handa. Ay, sige, diyan mo na lang. <laughs> Sige yan, salamat. At ano, sige po mga kalingap, ano na tayo? Yan. Ready na. Ready na kami. <laughs> Dito na kami guys. Ayan. Kumusta si ano? Kumusta si Carla? Nakakausap mo ba siya tungkol sa ano niya, sa debut?
Opo.
Ay, kumusta naman ang ano niya? Excited ba siya? Kinakabahan?
Kinakabahan daw po siya na excited.
Dahil
First time na din po mag-celebrate ng gano'n.
ang ganon. Tapos ganito pa sobrang ano pa, special kasi pag ano siya ni Kalingap Rab.
Opo. Opo.
Tapos syempre, marami makakapanood niyan. <laughs> Syempre sa akin, iba pa yun, eh. Mahina pa yung sa akin, lalo yung kay Kalingap Rab na ako sigurado. Magiging ano yan, magiging sobrang trending yan ano. At
Ang ganda po ng kakalabasan niya.
oh, ang ganda.
Saan tayo?
Napanood ko, na ano ko eh, nakita ko yung ano niya, yung pag-photoshoot talaga, sobrang ang ganda ng ano. At Tingnan natin kung yun din ang susuotin niya sa photoshoot. Medyo may hawig sa suot ni Arjean yun. Ewan ko lang kung bakit.
Yung sa damit ko po.
Pero magkaiba po yun. Nakita ko sa personal. Magkaiba, magkaiba po ang klase ng ano ng sinuot nila. Magkahawig lang ng konti. Yan, tara. Mahanap na tayo ng damit. Hindi tayo masyado magpapakita sa camera kasi bawal dito ang camera din. Ganyan lang sana. Ganda oh. Na nakapili ka na. <laughs> Ang hirap maghanap dito. Ito. Ay, black naman ang tema eh. Ano to? Ang hirap maghanap. Ang hirap maghanap dito. Ito parang ganito naman lagi ang suot mo eh. Wag na, pang ninang to. Walang ano? Ha?
Wala.
Ano yan? Ayun oh. Ano dito meron? Pang matatanda to.
Malalaki po yung
Ang lalaki. Ganyan na lang. <laughs> Ito na lang oh. <laughs> Ganito. Ganito na lang, Arjean. <laughs> Okay na yan. Okay na yan, ganito. Ganito po, pwede na lang. Magaganto na lang. Ganyan dati ang ano ko eh, forma ko eh. Wala, mahirap pag maliit na tao. Mahirap magsuot. Wala, malaki to. Mukhang regalo na makukuha natin dito. Mukhang regalo. Maghanap ka na ng pangregalo. <laughs> Bilhan mo na lang si ano ng ganito oh. Total para namang parang kasal lang nangyari sa ano nila eh, sa photoshoot. Grabe. Nakaka-enjoy po yung photoshoot nila ano, kung napanood niyo po mga kalingap. Parang nang ikakasal si Papa James nun eh. Saan tayo? Mahanap na lang tayo sa mga store-store dito. May regalo ka na kay Carla? Wala pa. Naregalo yun ano? Wala. Ano kaya magandang iregalo kay Carla? Ito. Wine glass. Ay, dapat yung sa lagayan niya ng tinda.
yung sa photo.
<laughs> Sa puto. <laughs> Susunod na lang yan. Ito. Chill muna. Wala muna tayong gagano. Ang hirap pala maghanap po ng susuot sa ganito.
Dami namin napuntahan, wala pa rin. <laughs> Okay. Dito. Hanap na. Dito na ang last nating ano. <laughs> Sana may mahanap.
I've said this a million times.
Ito, black pants mo.
You're no good for me.
Black pants.
I should say goodbye.
Bagay yan sa'yo. Naghanap ka ng susuot, mahanap ako.
But your voice is my lullaby, and your kisses are something I can't deny.
Ayan po si Arjean, naghahanap na siya. Hanap lang.
Is it right? Is it wrong? I don't care. It feels way too good. Is it right? Is it wrong? Your lips heal me when I feel blue. Some days I say you're the one I hate, but I wake up in your bed again. Some days I say I will run away, but it's all a lie, 'cause I always stay.
Diyan, oh. Set.
It's all a lie, I always stay.
Ay, wala pa.
It's all a lie, I always stay.
Ayos ah. Hindi po nakadress.
It's all a lie, I always stay. It's all a lie, I always stay.
Ito pa, try natin itong isa pa.
Maluwag to sa akin. Go.
Talikod. Ikot, ikot. <laughs>
<laughs> Naalala ko tuloy na nag-pageant doon sa school.
Is it right?
Parang ganito yung suot ko ah.
Is it wrong?
Ganyan suot mo?
I don't care, it feels way too good.
Ano ano? Mas bagay yan para sa akin.
Is it right?
Mas maganda ang tingnan.
Is it wrong? Your lips heal me when I feel blue.
Ikot ako sa liwanag. Medyo ano, ang dilim. Teka.
Ay, <laughs> nagmamadali na.
<laughs> Ayos.
Wala po ito.
Sige, tayo natin. Ano na natin? Ay lang gusto mo? Parehas?
Ito na lang po.
Ha?
Ito na lang.
Mas maganda na, no? Ay, hindi na lang ano yun ta. Ayan po. Mahirap pala mag ano. Para
Mahirap maghanap pag maliit yung yung
ng outfit na. Ay, hello po.
Okay na po ito, kuya.
Okay na yan.
Okay na po ito.
Okay na. Sige na.
Ito.
Tingnan ta kung magkano.
Kuya, lagay mo na yun dyan.
Okay, bayaran na. Ha? Bayaran na. Ito ba ba? Thank you. Okay. Ayan, nakabili na kami ng susuotin. At ano, okay na. Ako, okay na ako. Marami naman akong damit sa bahay. Ano? Nagkain ka na ba? Di pa. Ay, grabe, anong oras na? Alas 12 na mahigit po. Kailangan muna, kain muna po tayo. Go! Kain muna po kami, guys. Wala pa, gutom na eh. Bilis ah. Po, kain muna tayo. Bago ko makalimutan, no, may nagpapabigay nga pala sa'yo ng ano, nagpapabigay sa'yo ng tulong para sa ayo, para makatulong sa'yo. Si isa na doon si ano, si siyempre si Tita Gina, no. Yung kay Tita Gina, yung ano, binawasan ko na yung ano, yung binigay niya doon sa ano, sa pagbili natin ng damit saka sa pagkain dito. At sunod ko na lang yung bibigay. Ngayon itong ano, ito galing to kay Tita from Germany. Ito may galing to sa sponsor ni Kuya One TV, Tita from Germany, 4,000. Ayan, bilangin mo kung ano, kung sakto. Ayan. Yeah, pasala.
Thank you po, Tita from Germany.
Ayan.
Laking tulong na din po ito para sa amin.
Ayan. At lalo na ngayon, nandito sila papa mo, no? At hindi lang yan, meron pang isa nagpapaabot ng tulong, no? Si Sir Panday. Sir Panday. Sa 2,000 man. Sir Panday.
Thank you po, Sir Pande.
Panday. Sir Panday.
Thank you po.
At siyempre, meron din tayo dito, ano, may bag tayo dito. Ano kaya to?
Ang laki-laki. Ang bigat pati niya.
<laughs> Ang bigat nito.
<laughs> Dala niyo.
Ito, galing to kay Sir Panday. Parang gusto ka ni Sir Panday pag ano na. Parang mag-aral ka na mabuti. May bag kang bago. Oh. Ito, galing to sa spon, ano, ni, pinaabot sa akin to sa pamamagitan ni Dan. Salamat kay Dan, ano. Salamat kay Sir Panday.
Yan, ito. Bubuksan natin kung anong laman ba nito. Baka kung ano lang eh.
Na, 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 na.
Yan, unboxing. <laughs> Ano yan? Eh, may damit.
<laughs>
Out no. Salamat po, Sir Panday. Anong klaseng damit ito? Crop top ba yan? Ay, oo nga, no? Yan, thank you po. Di lang yan, may damit, ano pa, sapatos. Salamat po kay Sir Panday, may sapatos pa, hala.
Ang dami.
Ang dami ah.
Puno-puno yung ano bag.
Meron pa oh. Hala, parang ganda niyan ah.
Jacket.
Hilfiger. Tommy. Tommy Hilfiger yan. Ganda niyan ah. No? Mahal-mahalin pala ito.
Parang sa ibang bansa.
Ibang bansa nga yan. Tommy yan eh. Branded yan. Pang ano yan, pang bahay. Ito pa oh, ano to? Jogger pants ba to? Alala. <laughs> Ang laki yata. Kasya ba yan? At may ano ba? Ano to?
Ay!
Peanut butter. Ay di, kay kape. Ikakape ka ba? <laughs>
Wala ka.
At ito pa ano to?
Tumbler din.
Thermoflask. Baunan.
Thank you po.
Ano to?
Magagamit ko sa school.
<laughs> Nutella.
May Nutella na naman.
<laughs>
Naalala ko ito kay Tita Gina. Nagpadala din <laughs> Tita Gina po.
Yan.
Medyas.
Medyas po.
Ay, hindi na ito lalagyan na.
Ano kaya to? Ano to? Ala, kasya ba to sa'yo? Ang liit yata nito ah. Ay, pang, ano, pang ilalim, no?
Ilalim.
Pang, ala, sana kasya. Mukhang maganda to ah. Tingnan natin kung ano. Ano yan. Kasya ba yan?
Opo, 34.
Siya? Baka yan yung matagal nang pinapadala sa iyo. May mga ano kasi nagtatanong sa'yo dati, madami. Kaso matagal nang di nakakarating <laughs> sa yan. Ayan po, grabe. Meron pa yata dito ang cellphone na ano to, para may nahahawakan ako dito ah. Ay, mga pagkain. Para to sa mga kapatid mo. Ano to, whey protein. Pang gym.
<laughs> Tigas yan.
Matigas nga yan. Salamat po, Sir Panday.
Thank you po.
Saka sa tita from Germany. Sa'yo yan lahat.
Wag na.
<laughs> Daming ano, daming gift na ng ano. Salamat po, grabe.
Labas pa tayo.
<laughs> Dito pa tayo nag-unboxing sa... Wala kasi, wala ibang magandang pwesto eh.
RDX. Ano magkano to? Presyo ba to? Wala. Nakata. <clears throat> Ayan.
Kaya nagkasya yung tumbler.
Grabe. <laughs>
<laughs>
Ayan, so
Kala kong papasok na.
at least meron ka ng mga bagong gamit, no?
Ah,
Madagdagan na, oh. So, ano masasabi mo, Arjean, sa mga nagmamahal sa'yo? Grabe.
thank you po. Thank you po ulit kay Tita from Germany, tapos kay Tito Panday.
Oo, dito pa na.
Thank you so much po sa mga gamit po tsaka sa pang-allowance po namin. Tapos thank you din po pala sa sumusuporta po sa akin, ganun. Tapos sa mga tumutulong na din po, lalo na po sa iyo, Kuya.
Oo.
Tapos po kay Tita Gina, kasi po, di na po nag-adik si Papa. Hindi, parang hindi na po, parang may panibagong kabuhayan po, parang ganun. Hindi na po kami magkakahiwalay-hiwalay, magpapamilya. Thank you so much po ulit.
Yan, walang ano man. At yung mga, siyempre, mga biyayang natatanggap mo, deserve mo yan kasi napaka ano mo, napakabait mong bata, napaka, ano mo, napaka, ano, matulungin ka sa pamilya mo. At nagsusumikap ka talaga para mas maging maayos ang buhay nyo. At pagpatuloy mo lang yan para mas maging maayos ang ano mo in the future. At yan, God bless na lang sa'yo.
Thank you.
Sana tayo. Ano ba nasunod na gagawin? Maui na. Wala na ba?
Ano po?
Hindi ko alam. So, yun po mga kalingap, ano, thank you so much po sa panonood. Please like, share, and subscribe po sa ating video para lumawak pa po ang ating pagtulong sa mga taong nangangailangan. Yan po, salamat po at abangan nyo na lang po ang birthday celebration ni Carla sa vlog ni Kalingap Rab. At syempre, kasama kami dun para makisaya.
Gagawin lahat, mapabuti lang ang kalagayan na taong nangangailangan at hindi niya pababayaan.
At hanggang dito na lang po, paalam. Tara!
Maghanap ng matutulungan kahit gamit lamang ay bisikleta, katulad ni Rina na inalagaan dahil mahirap ang naging kalagayan.
Grabe, sino yung taong yan, guys? Sino kaya yan?
Di niya iniwan kahit paanong mangyari, sa kalagayan ay walang makapagsabi. Nagtiyaga at kanyang minahal, mabuting puso ang kanyang pinairal.
Mag-ayos-ayos ka lang kahit konti.
Simpleng pogi at masiyahin, ano man ang problema ay kakayanin.
Mag-ayos-ayos ka lang konti. Grabe.
Di magdadalawang isip na kayo tulungan.
Siyempre.
Kalingap
Muna ako ni Papa James eh.
Siya ang kaibigan nyo, maaasahan, kalingap nyo na malalapitan, na lagi nandyan kapag kailangan.
Sabi naman, papayat yan. Tapos,
Kalingap Edu ang inyong kaibigan. Mabait at mabuti sa kapwa, matulungin sa nangangailangan, masipag at laging matyaga. Kalingap Edu, alam nyo na.
Ano to pang TikTok ko sa susunod.
Kaibigan nyo, maaasahan, kalingap nyo na malalapitan, na lagi nandyan kapag kailangan.
Ang galing oh, bro. Kalingap Rab. Beautiful.
Kalingap Edu ang inyong kaibigan.
Beautiful.
Yun, parang iba naman.
Mabait at mabuti sa kapwa, matulungin sa nangangailangan, masipag at laging matyaga.
Hindi, parehas eh. Ganda na sunset. Pero hindi totoo pag nakashoot ano.
Kalingap Edu, alam nyo na. Siya yung taong simple lang at di maarte.
Si Papa James.
Sa pagtulong kasama mo siya palagi. Masipag, magaling makisama. Tahimik lang na tao at ika'y makakaasa. Di ka iiwanan san man mapadako. Kanyang mga pangako din hindi mapapako. Mapagmahal sa kapwa't kanyang mga kaibigan. Sama-sama tumulong sa taong nangangailangan. Kahit gano kainit pa ang nilalakaran upang makapag-abot ng tulong sa kababayan. Mabubuti ang puso pag sinabing Team Kalinga, paalalay tutulong sa taong mga naghihirap. Kahit gano kalayo inyong pupuntahan. Salamat sapagkat palagi kayong nandyan. Kalingap Edu, mabait na lalaki. Kabutihan ng loob niya, wala kang masasabi.
Siya ang kaibigan
Nyo maaasahan, kalingap nyo na malalapitan, na lagi nandyan kapag kailangan. Kalingap Edu ang inyong kaibigan. Mabait at mabuti sa kapwa, matulungin sa nangangailangan, masipag at laging matyaga. Kalingap Edu, alam nyo na. Kaibigan nyo maaasahan, kalingap nyo na malalapitan, na lagi nandyan kapag kailangan. Kalingap Edu ang inyong kaibigan. Mabait at mabuti sa kapwa, matulungin sa nangangailangan, masipag at laging matyaga. Kalingap Edu, alam nyo na.